Yuhuu! Alam mo talaga yung yuhuu! Large talaga! Yan o. At isang large mga kasipag. Yuhuu! Magandang umaga mga kasipag. Panibagong araw, panibagong laot na naman sa araw na to mga kasipag. Samahan niyo po akong muli sa panghuhuli ng kugita na naman mga kasipag. So habang hindi pa nakalaot yung mother boat na sinasakyan ko nung nakaraang dayo namin mga kasipag, ay ito lang muna ang adventure na may, may bahagi ko sa inyo mga kasipag. So kahapon, nakahuli ako ng tatlong piraso mga kasipag. Panay mo lang. Sana sa araw na to ay pagkalooban din tayo ng malalaki mga kasipag. Kasi nakapagbinta lang ako ng sakto lang naman mga kasipag, makabili ng pangbigas. Sana maayos din yung uh, resulta ng laot ngayon. Okay, start tayo muli sa ating panguhuli ng kugita dito sa bahura ng Kababawan mga kasipag. Tabay lang kayo mga kasipag ha, sa mga makuha nating kugita sa araw na to. Medyo mahina yung agos ngayon mga kasipag kumpara kahapon. Grabe ang agos kahapon mga kasipag. Ayos. Ah, uh, tama-tama lang. Tamang-tama lang yung takbo ng trap natin, hindi masyadong mabilis kumpara kahapon, kahit dandahan lang yung sagwan ko. Grabe bilis sa lakas ng agos naman mga kasipag. Kasipag. Kugita mga kasipag. Kalaki. Wow, laki.
Yuhuu! Ako, nakikipagbunuan na. Ay. Oh. Malaki-laki yung small mga kasipag. Parang mag medium size na. Nag-area tayo kanina mga kasipag, seven thirty. Ah, six thirty. Nahuli natin siya seven twenty mga kasipag. Oh. Halos mga kalahating oras din. Right, first catch. Malaki-laking small mga kasipag. Oh. Buhay na buhay. Thank you Lord. Kadagdag tayo. Kita mga kasipag, laki. Uh, large. Large na to mga kasipag. Ah, grabe. Alam mo talaga yung lakas niya mga kasipag. Kapag uh, large. Bigat. Yuhuu! Large talaga. Grabe, likot. Woo! Oh, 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 oh. Oh. Grabe. Uy. Ay. May pagka-large. Aggressive ka masyado. Lakas mo. Ah. Ah, grabe pagkalakas na large. Likot niya mga kasipag. Talagang. Ay, salamat. Halos kalahating oras na naman to mga kasipag. Simula nung nakuha ko yung small. Oh. Las otso dos. Ah. <laughs> Thank you Lord. Large na large. Ano na yung ihulog? Oh.
Ito ang problema mga kasipag. May tatlong putol. Nako, maka-class B. Sige lang. Kunting ano lang yan. Kunting bawas lang mga kasipag sa presyo. May bawas na po kasi yung presyo mga kasipag. Kapag uh, may bawas yung ano, yung tentacles niya, yung tinatawag na galamay. Ah, good. Alright. <laughs> Sa wakas, nasundan din yung isa mga kasipag. Malapit mag-isang oras. Hmm. Okay. Pangatlo mga kasipag, small. Uh, kugita, kasipag. Wow. Woo. Small mga kasipag.
Mga kasipag, ligpit na tayo. Tanghali na mga kasipag at wala pa naman akong baon. Meron tayong apat na huli mga kasipag, awa ng Diyos. Ayan o, pakita ko sa inyo. Ah, ayan. Meron tayong tatlong small mga kasipag. Ayan o. At isang large mga kasipag. Next adventure naman mga kasipag. May dadaan sa akin na sundo. Papahila ako. Salamat sa panonood niyo mga kasipag. Diyan na sila. Lapit na kami mga kasipag. Yehey! Nakalibre mga kasipag. Nakalibre sa pamasahe.